Justin Brownlee hindi nakaporma sa laban kontra New Zealand dahil sa higpit ng depensa sa kanya sa first quarter. Eto at panoorin natin ang matinding depensa ng mga Tall Blacks kay JB at kung papaano nila nilimit ang ating naturalized player para hindi ito maka-score ng maayos sa game. Pero bago yan, like and subscribe lang mga kabady para sa latest basketball news and highlights. First play inbound scenario, most probably kay JB ang bola pero tingnan nyo naman yung depensa ng Tall Blacks kay JB. Umpisa pa lang ayaw nang patanggapin ng bola. Dito pa lang makikita na pinaparamdam na ng Tall Blacks kay JB na magiging physical game ang laro. Ito naman, second play, right after the basket ng Tall Blacks, nakakapit na yung defender ni JB sa kanya para hindi makuha ni JB ang bola. Ito, same play, right after the basket ng New Zealand, namimisikal na yung isang player ng Tall Blacks. Tinulak pa nga si JB ng dalawang beses. Ito naman, inbound play din. Makikita na wala na kay JB ang bola pero sinubukan ng player na to na banggain pa si JB. Ito probably ang dahilan kung bakit nawala sa focus si JB sa laro dahil sa higpit ng depensa sa kanya ng Tall Blacks. JB is great in ISO play at making shot for himself, meaning kaya ni JB makipag one-on-one at mag-create ng shot para sa kanya. Pero makikita natin sa video na talagang na-checkmate si JB ng New Zealand. Mind games ang naging bentahe ng coach ng Tall Blacks para mawala si JB sa focus at dahil alam nila na si JB ang utak ng opensa ng Gilas. Panoorin pa natin ang ibang pang video kung paano nila nakontrol ang opensa at mindset ni JB. Sa mga simpleng mind games nga na to, nakontrol ng Tall Blacks si JB para mawala siya sa laro at mga locals na lang ng Gilas ang poproblemahin ng coach ng New Zealand. Pwede nating sabihin na dirty tactics to ng mga Tall Blacks para limitahan ang opensa ni JB, pero sa tingin ko ay mas nangibabaw yung utak ng coach at coaching staff nila para mawala si JB sa game.